Grabe si seller, sa dami ng bubble wrap, ayaw na pa yata pagamit ito. Pero ang ganda guys, kasi talaga namang isinafe niya. Ang laki ng spotlight. 500 watts nga pala tong model na to at ang laki ng panels. May kasamang battery sa remote, may kasama din siyang wire na napakahaba. From third to second floor ang pinaglagyan ko ng ilaw na to. Pakita ko sa inyo yung installation. Ayan. So 8 to 12 hours ang tinatagal niya. So magdamag may ilaw talaga kayo at automatic siya mag-o-open kapag dumilim. Tapos 2 weeks ko nang ginagamit at never pumalya.
So yun guys, tingnan natin yung performance ng nabili natin 500 watts solar lights. Yan. Kung napansin nyo, medyo maliwanag pa rin pero yun yung performance niya. Oh. Ang lakas, di ba? Yan oh. Yan. <laughs> Nakakasilaw. Tapos ito naman yung isa. Buy one take one kasi yan guys. Tingnan nyo naman. From second floor. Ganyan siya kaliwanag ha. So yan lang yung sample. I hope nagustuhan nyo yung review. Kung nagustuhan nyo to, order na kayo. So ayun lang. So hindi mo na kailangan laging bubuksan kasi automatic na yan. Ito pa pala guys, no? Hindi ko napakita. Ayan, sobrang lakas, di ba? Kanina pala kasi, dapat hihinaan nyo. Ayan. Pwede yung gamitan ng remote, nahihinaan nyo na. Kita nyo ba? Ba, ayaw humina ah. So, yan. Pa natin, then hinaan natin. Ayan. So, kung gusto niyo ng ano, ayan o. Yan na yung pinakamahina niya guys. Yan yung pinakamalakas naman. Yan. Spotlight talaga. Grabe, lakas. Yan guys, oh. So, sulit naman. Saan kayo makakita ng ganito? Diba? Ang mura.